Hello mga kapobre, may hapon so na napuntaan ni atong trabaho ay eh, kinanglan gid siya putlan kung kuan kita as na magud tapos <coughs> mukatay siya ba so oh, kinanglan gid siya nga uh, kamay kay lain na siya tanawon kung dili na makuan kita mga kapobre taas na kayo ni mukatay ra so, suwag po man tong kanang kada simana uh, para dili sama taas tapos kada po siya kay exercise mar murag exercise na siya mga kapubri kada hapon or buntag inahinaya na to o kun, kuha ang kuwaan kay exercise man diya po eh. so, ni so puno ni karong ini na ako o para dili na siya mataas tapos sinton punta sa kanang buntag or kanang hapon nga pag kunting-kunting na to sa bangsa atong balay so mauna niya akong trabaho mga kapobre pag gikan sa trabaho o pag um, bago mag terbao trabaho exercise sa daan rin para sintong so um, magkapatsada po di <coughs> <coughs> dili bitaw lapok ang ang balay kung nay tanom nga inganin mga sagbot so mawala gid ang lapok kung nay mga inganin nga sagbot ah basta dili lang siya pasagdan nga mo ka mo taas gid kaayo dapat kung taas na kayo guntingon para ah uh, ma permanent siya taas sa tanawon og kanang dili siya sa mga kilid-kilid sa muna niya akong karon mga kapobre, bago mo sa trabaho uh, inahinayan sa ako ni Ugko ang pangunga ang mga tagas ako <coughs> man mga kapobre so pahuli na ta so darihan ko kusaman, man dagang, dagang kayong salamat mga kapobre amping mo tanunay dagang salamat